Dito tayo mag-umpisa sa ating second breeding pen. Isang masayang araw po. Dito tayo mag-umpisa sa ating second breeding pen na bigyan na po ng damo, nangangain ang ating mga alaga. Yung pong naririnig yung mga naiyak ay itong ating mga nagkaroon ng mange. Yan po, mas maganda-ganda na itsura nila. Pero panigurado lang po ay bibigyan pa natin ng ivermectin. Pagkatapos po nun, ay last treatment na po nila ito. Ang susunod pong treatment nun ay pagwawalay na siguro kung meron pa pong may mga mangge. So ito po yung ating mga tinuturukan at pinapatakan. Patakan na lang po natin uli ngayon. So yan po ang ating mga paprojectin. Tapos po ay, sige, takpan mo na. Tapos sisilip na po tayo dito sa loob ng ating second breeding pen. Ito naman po ang ating mga palakihin. Ito po ang mas may edad na. So September, October po, madideliver ang mga alaga nating ito. At dun sa kabila naman po ay ang ating pang October, November. Kaya yung pong mga iwawalay nating 35 heads ay December na mapapa-deliver ang mga yon. At hopefully po, dun sa ating mga 100 biik ay may mapipili pa rin tayo na maihabol na pang December. So yan po, bigay na sila ng pakain. Ito pong mga ito, gawa ng mas bata pa, starter po ang nakahalo sa kanilang pagkain. <clears throat> Excuse me po. Ito pong mga ito, dahil malalaki na, ay grower po ang feeds na nakahalo sa kanilang pagkain. Kaya yun po, hinahalo pa ni Mar. Ito pong para sa kabilang kulungan, yan, tinataktak na po ni Lito. Gutom na kayo? Iyak ng iyak? Ha?
So nabawasan na po natin ang mga ito. Ito po yung ating 51 heads. Pero 45 pa po ngayon ang mga ito dahil nagtawid po tayo. Yung pong mga dating nakakulong dito, may tatlong maliit po yon, iniwan namin para sumama sa mga ito. Yung iba po ay tumawid na dito. Kaya po napadagdag sa ating mga naiwang mga alaga dito. Dahil ito po ay nabawasan na natin ng 26 heads. Tatlong deliver po kay Kafarmer at may isa po akong, yung dalawa po ay naipakiusap nung kaibigan ko nun nga pong may pakarera sila sa Porac ng 4x4 na may naghanap po ng kakatayin na ang native. So yan po ang ating mga palakihin pa. Makakapagdala pa po siguro ako ng 5 kay Kafarmer this week, ay 8 kay Kafarmer this week. Pagkatapos po nun ay baka pepreno muna tayo. <coughs> Excuse me po. Para makapagpalaki pa po tayo nung iba namang mga baboy. So tatanungin ko rin po si Kafarmer kung this week ba ako magdadala o next week. So yan po ang ating mga alagang palakihin. Puntahan naman po natin ang ating mga alaga sa consolidated pen. Ito naman po ang ating consolidated pen. 6 pa lang po out of 21 ang ating umaanak dito. So may 15 pa po tayong hinihintay na umanak. <clears throat> Excuse me po. Yan po. Hindi pa po ready para umanak. Pero yan po, parang bulldozer ang katawan. Laki po ng tiyan, ang lapad ng likod. So hindi ko na po bubulabugin. Dito lang tayo sa gilid kukuha ng video. Yan po, marami ang nangangain. Si Kalinga po ay umanak na rin. Nandun yata siya sa may tabi ng gate. Tapos mayroon pong isang umanak doon naman sa sulok ng ating kulungan.
At ang iba po nating mga inahin ay doon naman sa may likuran naglalagi. So, yan po, kita nyo na mas malinis na. Halos na alis na po nila ang mga damo dito sa ating consolidated pen na relocated. Kaya po nagbibigay na uli ng mas maraming damo si Jonel. Dati po kasi paunti-unti lang ang bigay namin ng damo. Total marami silang nakukuha dito sa loob. Buhay pa naman po ang ating mga Madre de Agua at dragon fruit. Hindi pa po nila inuubos. At yung mga damo-damo po ang kanilang nilinis na. Kaya mas madali na pong nakikita ang loob ng ating second breeding pen. At dito lang naman po ako sa rabbitry kumukuha ng video. Yung pong mga ganong kalalaking rabbit, lapit po ako para mas makita nyo na maigi at saka natin balikan ang mga baboy. Yung pong mga yan, mga 2 weeks old po yan. Lumabas sila ng kulungan, ay ng nest nila, at si Mama Rabbit ang nasa loob ng nest. So ayan po, tatatlo lang ang nabuhay niyang anak. Itong kapitbahay niya ay 5 po sila. So ito naman po ay ang mga naawat na. So 1 month old na po yan. So binibigyan po ng feeds at ng damo para matuto ng kumain. Nagbabawas na po tayo sa rabbit. Magtitira lang po siguro ako ng anywhere from 10 to 20 na inahin para may pambigay pa rin po ako kahit na papano sa rabbitchon at pag kailangan ko pong magluto sa pangsariling gamit ay may makukuha rin ako. So yan po ang ating pagtutuloy naman sa consolidated pen. Yan po, napasok pa rin ang mga kambing. Yan po, yung bulldozer nating inahin. Na kaya po ako hindi naman naniniwala dun sa sinasabi nila na pag mataba ay hindi nanganganak. Dahil marami po sa ating mga, lalo na sa mga matatanda na po nating inahin, ang lumalaki. Yung pong mga dumalaga natin, kita nyo naman sa mga video, meron pong pumapayat ng kaunti dahil siguro maliit pa ang kanilang pangangatawan. Pero ito pong ating mga inahin, kahit na magpadede na, ay madalang na madalang po ang nakikita kong talagang pumapayat. Pero, yun nga po, at 5 months ay nanganganak po silang uli na 5-month interval. Pag kamukha po ni Kalinga, saktong 5 months po si Kalinga. Umanak ng April 11, umanak po uli ngayon ng September 11. Yung pong mga nauna kay Kalinga na nag-anakan, malamang po yun yung mga namatayan ng anak, kaya mas naglandi kaagad. Si Kalinga po kasi nag-survive ang kanyang mga biik. So ang napapansin ko po, pag ganon, kahit na nagpapadede, at 5 months old ang kanyang mga biik, hindi po pala at 5 months, pasensya na po. 1 month po after na ipanganak niya ang kanyang mga biik, kahit na nagpapadede po ang ating inahin, ay naglalandi na siya. At dahil nga po kasama nila ang mga bulugan sa kanilang kulungan, ay nakakastahan po kaagad ang ating mga inahin. Kaya ang nagiging resulta po ay 5 months ang interval ng kanilang panganganak. So, minimum po na 2 beses aanak ang ating mga inahin sa isang taon. Mga ano po, 5 beses ang anak niya sa 2 taon. So sa mga nagkukwenta po na kung ilang beses pwedeng umanak, ilan ang pwedeng ianak para po sa inyong feasibility study bago kayo mag-umpisang mag-alaga, yun po ang maisi-share ko na kahit na po nagpapadede ang inyong inahin, ay magpapakasta po yan after 1 month. So, safe to assume po na every 5 months, dahil 4 na buwan po ang pagbubuntis, ay aanak ang inyong mga inahin. Kaya dun po sa kabilang dulo ng ating kulungan, nandun si Mr. Mario nang aamoy.
Naghahanap po ng kakastahan. Pero yan pong kanya pinupuntahan na inahin ay naka-false heat pa po yan. Hindi po tunay na heat yan dahil kapapanganak lang po. Ang napapansin ko rin po, 3 to 5 days after po umanak ang inahin, pag nilapitan ng barako, nagpapakasta po siya. Pero wala pa po akong inahin na umanak after 4 months lang. Kaya ang assumption ko po ay yung unang kasta ay false heat po, hindi po ipinagbubuntis ng ating mga inahin. Yung pong pangalawang kasta na mangyayari 1 month after po silang umanak, ang kanilang ipinagbubuntis na muli. So yan po ang aking sharing. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.